Magandang araw sa inyo mga idol ko. Gusto ko lang ibahagi ito sa inyo mga idol kung problema nyo rin ba ang ganito sa inyong manukan. Ito ang ilan sa mga nabasa ko na nagpost ng.
Good morning mga boss, ano ho dapat gawin sa manok na main pin organa, mag 9 months na 36 na hen hanggang ngayon 4 pa lang ang nag-itlog, ano ho dapat gawin at ilang kilo dapat ipakain?
At ito pa mga idol, si Idol Cyril, mas marami ang henya.
Ganun din sa akin boss, sa 90 hanggang 17 lang minsan ang nagaitlog, di ko alam kung ano gagawin ko.
Sana ay makatulong ito sa inyo mga idol. Itong ibabahagi ko sa inyo ay base lamang sa aking karanasan at syempre sa nilalaman ng maliit kong utak. Baka isa ito sa problema nyo kung bakit late na o ayaw talaga mangitlog ang mga henyo. Sobrang dami ng rooster sa range at ito ang mangyayari kung hindi nakamonitor. Suriin at panooring maigi mga idol kung ano ang gagawin ng mga rooster sa hen pag madami sila. Nakita nyo ba ang ginawa ng isang rooster habang nakasampa ang isa pang rooster sa hen? Imbis na kinastahan na ang hen eh naudlot pa. Aray ko po ang sakit nun. Delikado rin yun mga idol kung mahaba ang tahid ng rooster pwedeng madamay ang hen. Ang ganyan pangyayari ay pwedeng maging dahilan kung bakit hindi nangingitlog ang hen. At kung naka-range naman ang inyong manok dapat ay may sapat itong espasyo at ang ratio ng bawat rooster ay nasa 1:5. 1:5. Isang rooster 5 hen. Para hindi sila mag-away-away. At dapat malawak ang kanilang galaan para hindi sila maestorbo. Parang nagde-date lang kumbaga. Dapat alam nyo idol ang disadvantage ng naka-free range at isa yan ang dahilan. At kung ayaw pa rin mangitlog ng mga henyo mga idol, ito pa ang solusyon dyan. Ikulong nyo katulad nito. 1:3. Isang rooster at 3 hen. Ang ganitong proseso mga idol kung ang breeders nyo ay kayang ikulong ay mas mabuti. Dahil hindi sila mae-estorbo at talagang masasampahan na ng rooster ang inahin. Tiyak mangingitlog na yan. Siyempre dapat alam nyo rin ang advantage at disadvantage ng naka-free range at yung nakakulong. Ito at mangingitlog na. Sige ere pa.
At ito pa, dapat may sapat na bitamina ang manok nyo idol. Pwede kayo gumamit ng synthetic or ready-to-use na vitamins. At kung gustong makatipid pwede rin kayong gumawa ng sariling bitamina katulad ko pag naghihirap na. Isa ito sa pinaka-importanteng gawin lalo na sa ating breeders. At maganda ang epekto nito sa ating inahin, mas napaparami ang magiging itlog at talagang malulusog ang magiging sisiw nila. Basta bigyan lang sila ng high nutrients na patuka at bitamina. At kung gagawa kayo ng sariling probiotics ay mas mabuti yon. Dahil mas makakatipid ka at siguradong alam mo ang mga sangkap na ginawa mo. Itong ginawa kong fermented plan ay basic na sangkap lang. Kung gusto mo itong mapanood, nasa ibaba lang ang link. At ang panghuling tips mga idol ay alamin nyo ang edad ng inahin. Dahil kung ito ay matanda na ay madalang na talagang mangitlog. Sana ay nakatulong itong ibinahagi ko sa iyo idol. At baka naman idol, sana ay suportahan mo ang akin channel sa pamamagitan ng pag-like ng videong ito at pindutin ang follow and subscribe button. Hanggang dito na lang mga idol, salamat, ingat and happy farming with heart.